Ngayon nga pala ay araw ng linggo, ay nagsimula kami nagbukas kan ng alas singko ng umaga hanggang alas dose ng tanghali. Ngayon, tapos na kami nagtinda, inaayos ko yung mga gulay isa-isa. Simula ako dito sa mga repolyo hanggang dito sa kamatis, kamote, saka yung patatas, ay saka yan. Lahat ng mga gulay inayos ko hanggang dito sa may itlog. Ngayon, para mamaya pagbukas namin ng gabi, ay ng hapon, di na ako mahihirapan mag-ayos-ayos. Kasi tatanggal ko yung may mga sira para hindi mahawaan yung ibang mga gulay. Gaya nitong carrots na ito, napakasensitibo nito, mga sibuyas, yan. Pati yung mga patola, yan. Pati yung upo, inayos ko na rin yan para hindi ako mahirapan. Pati yung mga kanto na yan, yan. Ganyan ang ginagawa ko pagka nagsara na ako ng tanghali para pagdating ko ng hapon, di ba, hindi na ako hirap. Pati din nga dito sa mga bigas, ayan, inayos-ayos ko na rin yan. Para mamaya hapon, hindi na ako mag-aayos ng mga bigas. Kaya lang iba, wala akong mailagay. Hindi ko kaya kasing buhatin dahil napakabigat. Tingnan nyo naman iba, hindi puno kasi ang bigat naman ng ano eh, ng bigas. Dito, hanggang dito ako sa loob. Winalisan ko pa nga kanina, eh, mga dilata, hindi ko pa naayos yan. Kasi nga, ako lang mag-isa. Yung kasama ko, napagod na sila. Yan, yan pa lang ako nag-ayos. Mamayang hapon na ako mag, ah, gabi nga pala mag-ayos ng mga dilata para hindi ako mapagod ng husto. Kasi kailangan ko magpapahinga rin ngayon ng tanghali para mayroon akong lakas mamaya sa pagtitinda ulit. Diba? Kailangan natin ng may konting pahinga. Diba? Hayaan mo yung trabaho na yan. Maghihintay din naman yung trabaho na yan. Pati dito sa likod. Diyan lang yung naayos ko. Yan sa harapan niyan. Yan yung pinag-uupuan ko, nakahira. Diyan ako nagsusukli. Yan nga pala yung mga bigas na yan, yung pagkain ng mga manok, aso, pusa. Yan nga pala yung mga paninda namin na mga pagkain ng pusa. Ayan pa yung mga dilata, oh. Pati yung sa likod ng bigas, ayan pala naayos ko. Pagdating dito sa may mga sabon, ay nako, hindi ko pa nga naayos. Mamayang gabi na lang yan kasi pagod na rin ako. Hanggang dyan, oh. Yan pala naayos ko. Maraming salamat. Bye-bye!